Magpaalam na kayo sa nanay nyo. Di na babalik yan. Ano? Alis ka na talaga? Uy. Sige. O ano? Lalayas ka na? Ha?
Oo, lalayas na ako.
Sawa ka na kakasampal sa akin? Ngayon naman, lalayas ka na. Umalis ka na, ha? Huwag kang babalik dito, ha? Sakit-sakit ng mga sampal mo.
Diba?
Bilisan mo, ha? Ayan, ha? Umalis ka na. Mga sampal na mga pinaggagawa mo sa akin. Ang sakit-sakit na. Magpaalam na kayo sa nanay nyo. Di na babalik yan. Hmm?
Na.
Sawang-sawa nakakasampal sa akin na malakas yan, no? Ano, tutuloy ka pa rin talaga? Ha?
Ano ba yan?
Ha? Tutuloy ka pa rin talaga? Ayaw mo magpaawat? Talagang sawang-sawa na ikaw sa akin, no? Sige, umalis ka, ha? Kung huwag ka nang babalik, pag lumagpas ka dyan sa gate, di na, di na kita pagbubuksan ng pinto, ha? Alis ka na talaga? Uy! Ano? Sige, pag lumagpas ka dyan, huwag ka nang babalik talaga. Ano na? Uy! Sige, umalis ka. Ano, huwag ka nang babalik, ha? O, huwag ka nang babalik, ha? Lumayas ka na dito sa pamamahay ko, ha? Dire-diretso ka na, umalis ka na.